Matapos ang pag-atake ng mga Hamas sa Israel, nagpadala kaagad ng mga barkong pandigma ang bansang Amerika. Bakit kaya? At ano ang papel ng bansang Iran at mga karatig bansa ng Israel sa nagaganap na labanan na ito? Yan ang ating aalamin sa video na ito. Nagpadala ang Amerika ng mga warships at aircraft carrier, partikular na ang dambuhalang multi-billion USS Gerald R. Ford aircraft carrier at di kalaunay, sinundan pa ito ng isa pang aircraft carrier na may pangalang USS Dwight Eisenhower. Bukod sa dalawang malahiganteng barkong pandigma na ito, meron din itong kasamang mga warship destroyers na mayroong mga guided missile system, anti-air, anti-surface at anti-submarine missiles. Nakaantabay rin ang 26th Marine Expeditionary Unit Rapid Reaction Force na kayang magsagawa ng special operations kung kinakailangan. Nakahanda rin ang Air Force fighter jets at mga attack planes ng Amerika. Pero bakit nga ba naglabas ng ganito karaming puwersang pandigma ang bansang Amerika? Tutulong nga ba sila sa Israel upang masugpo at masupil ang Palestinian militant group na Hamas? Naglabas ng statement ang Biden administration patungkol dito. Nilinaw nila na hindi sila makikisali sa labanan ng Israel kontra sa mga Hamas. Subalit, nangangamba sila na may posibilidad na maging regional conflict ang labanan na ito. Ang pagpapakita ng puwersa na ito ay isang deterrence o pagpigil o di kaya babala sa mga bansang nais makisali sa alitan ng Israel at sa grupo ng mga Hamas. Malinaw ang mensahe ng bansang Amerika na kung sino man ang makikisali sa alitan na ito'y sila ang makakaharap. Pero ano nga ba ang papel ng bansang Iran sa labanan na ito? Ang Islamic Republic of Iran lamang ang patron o ang nagsusuporta sa Palestinian Militant Organization na Hamas. Sila ang pumupondo sa mga kagamitan, sandata at training ng mga militante na ito. Ayon sa US State Department, nasa $100 million ang pinupondo ng Iran sa mga Hamas kada taon at sa taong 2023, mas tinaasan pa ng Iran ang pagbigay ng pondo sa mga Hamas na umaabot sa 350 million. Kasama ang IRGC o ang Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps at Hamas sa pagplano sa pag-atake sa Israel na kung saan maraming buhay ang nawala. Isang komplikado ang laban ng Israel kontra sa mga Hamas at maaaring humantong ito sa isang regional conflict kung sakaling makikisali ang mga kalapit bansa ng Israel tulad ng Syria, Lebanon at Iran.
Ito ang labis na iniiwasan na mangyari ng karamihan, lalo na ng US, kapag lumaki pa ang labanan na ito at humantong sa isang regional conflict. Mas dadami pa ang mga inosenteng sibilyan na madadamay, lalo na ang mga batang walang kamuwang-muwang. Sa kabilang dako naman, partikular sa bansang Lebanon, isang grupo rin ng mga Arab militant na tinatawag na Hezbollah ang nakahandang umatake sa Israel anumang oras. Tulad ng mga Hamas, ang Hezbollah ay sinusuportahan rin ng mga Arab countries, lalo na ng Iran, para sa kanilang kagamitan at pagsasanay para sa pakikidigma. Matagal na ring may alitan ang Israel at militanteng grupo na Hezbollah. Taong 2006, dalawang Israeli fighters ang nahuli ng mga Hezbollah at naging dahilan ito sa isang madugong labanan na umabot ng halos isang buwan na pakikidigma ng mga Israeli fighters laban sa mga Hezbollah. Nagpahayag naman ng suporta ang Amerika sa Israel na kung sakaling makisali ang ibang bansa sa laban nila kontra sa Hamas, tutulungan sila ng Amerika sa pamamagitan ng pag-intercept sa mga missiles na ibabato sa kanila. Ito ang tulong na ibibigay ng Amerika sa ngayon. Kung magpapatuloy ang labanan na ito, alam natin kung sino ang magiging talo sa huli. Ito ay walang iba kundi ang mga sibilyan. Alam natin kung gaano kamapanira ang digmaan sa kabuhayan, infrastruktura, sa kapaligiran at sa future ng mga kabataan.